Ito guys, <clears throat> magpupunla tayo ng talong. Ayan o. Punla tayo ng talong dito para makapagtanim tayo ng talong naman. Nung nakaraan, okra. Para malibre na yung gulay natin dito. Yan, ganito lang magpunla. Inaangat natin tong lupa at pinalambot. Yan. Ganito lang magpunla guys. Pag yan ay tumubo, siguro mga 3 weeks ay pwede siyang ilipat. Pwede na siyang i-transfer sa ating pagtataniman. Ayan. Okay na to. Basahin natin ng konting tubig. Ayan. Para medyo lumubog ng kaunti, kailangan natin basahin ng konting tubig yan. Okay.